Eh, magandang tanghali po mga kababayan. So muli po kami nagbalik dito sa uh, sementeryo kung saan po yung babaeng naghugot ng bangkay dati mga kababayan. Kung napanood nyo po sa nakaraang video, ayan, dito po siya mga kababayan. So bali itong nilakaran namin, ayan po. Ayan yung highway doon sa labas, tapos dito simbahan na to, ayan po kung nakikita nyo. Yan, tapos ang sementeryo dito mga kababayan, dito po sa loob. So ayan po. Ayan, samahan niyo po kami mga kababayan sa ating pag-ikot. Tara po. So andito na po tayo mga kababayan.
Sige, yan na lang. Babalik ko din naman yan.
<clears throat> Andi, andito po yung anak niya.
Sige na lang.
Mama mo? Wala? Umalis? Ah, ayan. Ikaw lang naiwan ngayon. Ikaw lang. Umalis pala si mama niya. So tara, dito tayo. So ayan po, doon may mga tao pa doon, no? Bilis naman maglakad. Tara po mga kababayan. Ayun. Andito pala si kuya.
Pag-aalisin na lahat.
Hindi basta-basta nila
Hindi kasi ang, ang,
Eh, paano yung sariwa pa?
So ayan po, ito si kuya, yung siya po yung naghugot ng bangkay dati.
ang sabi naman nila, kung halimbawa,
Mm.
may may na, katulad ko, nabili ko yung puntod noon.
Papalitan niya. Kailangan palitan.
Kailangan daw mag-ano muna sa ipapaalam doon sa sinasabing gano'n. Kasi ay, baka naman ay mangyari eh, bigla na lang tatanggalin yung labi ng, paano bang,
Hindi basta-basta. Eh, hindi. Pagka, kailangan palitan nila ng buto. Pagka,
hindi, ano bang gagawin dito nila?
kung nga din alam, wala naman sinasabi rin sa akin.
Ito. <clears throat> Eh nga, nakalagay nga dito sa ano, pinag-uusapan nga.
Ah, baka, yan, totoo, to, totoo yan.
Saan po galing to?
Din eh, sa simbahan.
Ah, sa simbahan.
Simbahan yan, oo, totoo yan.
Kasi ang ito nga, ang ano, nakikisa kami sa inyo lahat. Yun nga na kung halimbawa sa puntod nito, kung may nabili kami, uh, mag-ipaalam doon sa ano nila para hindi daw matanggal basta-basta. Para alam daw nila kung anong dapat gawin doon sa binili namin na puntod, paanong gagawin doon sa namatay, saan nila ilalaan na hindi tatanggalin na lang na basta-basta na
Ilala.
Oo, baka
ano.
Eh, paano po yung umuupa lang na rin na
pag-isama-samahin.
Walang problema sa umuupa kasi ang umuupa lang naman sila eh, kumbaga iaayos din naman kung saan yon.
rin? Ah. Ay, ayos lang nila.
Ang sa akin lang, nabili ko kasi, kaya
Sa inyo kasi nabili nyo na eh, no?
Oo, may nabili na ko.
ang iniisip ko, para malaan na nila ako kung pag inaayos na nila,
Ay, doon po yung opisina niyo sa simbahan eh.
di ba kuya, pag inaayos na nila,
Opo.
Oo.
di ilalagay ka rin sa ayos na hindi ka na nagre-renew.
Malagay sa maganda. Oo.
Mm.
Parang ganun din.
Mm. Kailangan, yun nga po, halimbawa, kung tatanggalin man nila,
Ganyan din po ba yung ano niya?
Oo.
kailangan may, may nakapalit na silang nakareading paglalagyan ng buto.
Lupa sila. Sa ating apartment.
Oy, babae ka, nandiyan ka na pala.
Tingnan mo ba naman
Yun, umaakyat sa taas. Saan ka dumaan?
Dito.
Kaya kailangan yan, pagka nagtatanggal ko nila, papalit.
Ha? May daanan ba dyan?
Wala, umakyat ako sa mga
Mm.
kasi
puntod.
Ganun yung gagawin ko.
mamaya, mayayari
Hmm.
Opo. Kaya kailangan
ayaw.
Kita mo lahat, no?
salamat.
Oh, kita ko lahat.
Hindi alam ko yung sabihin ko, napakatagal na.
Hanggang dun, oh.
Siyempre, maniguro na lang din.
Punta tayo dito.
Opo.
Kasi, ang iniisip ko noon, hindi naman, hindi naman kasi ako nung nag-ano ng kasulatan.
Saan ba nakalibing yung ano niya, anak? Hmm.
Ito kuya, wala na yan. Puntod na yan, tinakpan na.
Ayan, may may-ari niyan.
Dito, dito sa ilalim.
Mm.
Hmm. Kanya-kanyang may-ari. Sige kuya, gano'n na lang gagawin ko.
Ah, sige. <laughs> Ah.
Kakausapin ko. Baka dumaan din ako doon.
Mm.
Hindi ko alam kung saan ko naisalaksak yung kasulatan natin.
Tanong mo na paano.
Doon pa Doon pa ako natibo eh.
Ha?
Nasugatan pa nga ako eh.
Ha?
Nasugatan.
Nako. Saan yan doon? Matagal gumaling yan pagka sa sementeryo.
Ay, hindi ka.
Totoo naman talaga yun eh, pagka sa sementeryo.
Ayun na, dito. Ito na.
Tangina. Inalisan ng ano. Eh, mamamatay yung bulaklak ko, punyeta.
Nalisan ng
Yung binabad kong tubig. Nasaan na ba yung Skyflakes ng punyeta na yun?
ay, ginamit yun.
Hindi.
Eh, may tubig oh, sa taas. Yun ang dilig mo.
Saan? Pahingi. Tsaka bakit nilagay yung kandila ko dyan? Sindihan natin.
Ayan yung ano mo, yung sa bata.
So,
Mainit, no?
asa na ba yung ano ng Skyflakes nito?
Wala eh.
Yan yung pinagugutan dati, oh. Ayan. Matanda na.
Naglalagay ako ng ano, saan ba yung...
Ano ba yung pandilig?
Hindi yung... Tanong ko din si kuya kung pang ano ng Tupperware.
Sapin.
Wait lang.
So, ayan po, ikot lang tayo dito mga kababayan kasi nahanap po niya yung Tupperware. Ah, so, marami pa mga tao dito. Ano, may mga tatanggalin pa daw sila?
Na, oh, yeah. It, it, i-chat na lang daw siya, text siya. Kasi hindi niya masasabi. Kasi wala pa daw nag, ano, ano.
Wala ka bang ano no kuya nga kahit yung medyo parang ganito, parang ganito, na pwede kong ipatong na may tubig?
Pang... Diba?
Wala akong
Yung malalim-lalim ng konti.
hindi ko lang, oh, parang mananatiling nananariwa lang yung bulaklak niya dahil yun, halaman na kasi yung isa. Kahit malanta yung iba, yung ano na yun, mag, pwedeng magtagal ng tagal na matagal.
Mm.
Mainit kasi, mabubuhay kaya yan.
Eh, ito, binili ko yun eh. Loko talaga eh. Nahihirap sa kanya eh. Eh, lahat ng ano, pakikialaman eh. Hindi man lang hinahaya eh. Pagka ganyan, pakikialaman ko rin yung sa kanya. Aalisin ko din. Eh, di bale kung binili kong katulad lang ng mga ganyan-ganyan kasi talagang malalanta lang yan.
Mm.
Ito kasi hindi to siya namamatay, kuya.
Mm.
Yan, hindi yan nalalanta kahit tatlong taon ito.
Mm.
Yan. Eh, kaya lang, oh. Pero pagka nababaran ko ng tubig yan, mananariwa ulit yan. Kahit, kahit ano, kahit nga ito, wala.
Oo.
Mamamatay lang yan. Okay lang yan. Pero mananariwa. Binabat ko siya.
Wala ba?
Wala ka bang ano, kahit pwedeng nabasa na nanatiling nakababad lang yung puwit niya, yung mga ugat.
Ito mula na dito. Pero hindi na dito. Ito, baka pwede.
Sige, antayin ko lang, kuya.
Ayun, may ano siya, balde. O ano yung sa
Ah, yun.
Pwede na.
Pwede.
sa sa pintura.
Pwede na yan.
Ito, pwede na to?
Oo, basta, basta magkasya lang, kuya. Salamat.
Siya pala nag-ano niyan.
Eh, alam ko na yun. Pag yun ay nadalaw dito, kilala ko yan. Hmm. Yan. Sabi ko, nilagay ko nga dyan kasi binutas ko nga yung ilalim dito.
Para...
Para yung ugat, yan, para papasukin lang ng tubig. May tubig pa kayo doon, kuya. Yan. Para ibabad ko lang.
Wala. Tubig, tubig.
Tubig kayo, mahiya lang.
Doon sa likod ata, yung puso.
Puso. Ayaw na nang um, lumabas yung tubig.
Wala na? Na
Ano yun? Sira pa eh. Aayusin ko, magagawa ko pa ng paraan yun.
Ah, ibig sabihin, okay lang yon.
Opo.
Pero yung sira lang.
Mm.
Yun ang kinukuhanan nyo ng tubig para pandilig-dilig eh.
Opo, yun.
O, baka sumunod sa pag nila si Mero, ito may red light.
Oo, tama. Yung lahat ng bisyo ng patay, nilalagay pa nila.
Puntahan ko yun. Baka hindi Oo, baka hindi ano eh.
Hindi ma malata yung ugat niyan.
Hmm?
Malata.
Hindi.
Mabulok.
Hindi. Sumisipsip nga ng tubig eh. Baka sumipsip ng tubig. Sa ano ng tubig yan, kahit hindi mo madidiligan.
Magkano ba bili mo niyan?
Ito?
Oo.
Limandaan. Ito kasi, mahal yan eh. Tapos dinagdagan ko lang ng mga ganito. Yan. Dinagdagan ko lang. Kaya ito, pwede itong mabuhay. Yan, yan. Ito.
Hmm.
Kasi tinutusok lang yan eh. Ito.
Pag nakita ni doktora yan, bibili ng is isang libo yan sa akin. Doktora, may bulaklak ako.
Saan galing sa patay? <laughs> Alam mo ba ang patay na buhay na yan? <laughs> Patay, himala yan kasi patay na, nabuhay pa.
Ang mukha ni Mama Nelia.
Kapatid niya siguro.
Hindi ah.
Lula mo.
Hindi.
Ha?
Hindi.
<laughs>
Kaya kawig no?
Tara, balik tayo dito mga kababayan.
Oh, may, may lupa din.
Yung iba, ano, tunay, no?
Manghihingi kami.
May ugat.
Manghihingi tayo.
Baka mamaya mag-away pa yung mga patay na yan kasi kinuha mo yung...
Eh, nanghihingi nga sa kanila eh. Ito ba?
Yata? Kanya to.
Hmm. Sel! Manghihingi kami ng ano, alam mo ba, manghihingi kami ng bulaklak sa kanila. Mang, yung mga tinutusok lang. Hindi ka Tita Emma yan. Sigurado yan.
Kanino ba yan? Sino ba yung asa asawa niya?
Sawa niya, oh.
Ito si Tito Pepe eh. Ito yung gusto ko.
Sino Piping?
Yung papa ni Jessa. Uy, pahingi.
Ito
Ah, ito.
ito si ano eh. Taga Dapulbito eh. Eh, taga Pulo.
Pag yun.
Ano gusto niyo sa inay mo?
Yung tinutusok lang. Hingi lang tayo sa isa.
Yan, kilala mo din yan.
Hindi. Ang dompet.
Ito, peke ito eh. Punta na lagi sa riyap kasi peke eh.
Yung iba, bumili na lang ng piki kasi matagal malanta kasi yan eh.
So,
Yan, may lupa yan, wag. Kasi may lupa siya. Ito, hindi ko naman maano kasi orchids ito. Mga orchids. Ayoko naman ng orchids.
eh di ba, eto.
Huwag yan. Wala. Tara. Huwag na lang.
Mainit na.
Tara, punta tayo doon.